Hello, hello subscribers! Wallow Tube again. Kumusta dyan mga viewers ko? Kumusta po kayo? So, quick update lang po tayo, no? So, lumabas uli yung ratings as of November 17. So, ito yung bagong ratings natin. Papakita ko sa inyo. Ito po yon. Ito po, kung nakikita nyo, ito yung bagong ratings natin ngayon, which is Eat Bulaga, nakakuha ng 4.2, while ang AAT nakakuha ng 3.8 na para medyo marami, parang blurred. Ayan. So yun po, as of November 17 po iyan, no? So nakakatuwa na tumataas at tinatangkilik po ang Eat Bulaga, ang bagong revamp ng Eat Bulaga. So yun po, ang masasabi ko lang dyan is keep up the good work, guys. And ang masasabi ko rin dyan, ang reaction ko lang dyan is kasi habang naninira yung mga cancer vlogger, lalong bumababa din ang ratings ng kanilang paboritong show. So yun ang negative na epekto yan sa pinaggagawa na ng mga nakaraang buwan. Tama nga yung as what I've mentioned earlier na mas maganda talaga sa isang noontime show na may natutunan ka na mabuting asal, mabuting idealism na hindi dapat manira, hindi ka dapat manira, hindi ka dapat na magparinig sa kabila para lang dinggin yung sentimento mo, pero hindi naman nakakabuti sa kapwa. Oo nga, andyan naman talaga, alam naman nating lahat na meron silang conflict with TVJ and also the Eat Bulaga management. But dapat sana hindi nila hinaluhan yung trabaho nila sa sama ng loob nila. Yung sama ng loob nila, doon nila ilabas yan sa korte. Kasi 'di ba, ang problema ngayon is nakaabot na sa korte. So, yun ang tinatawag na dapat na matuto sila mga how to allocate the time for personal matters, also for the public matters. So dapat marunong sila doon na mag-separate kung para sa publiko at saka para sa personal. Kasi kung yung show mo mismo, yung show na mo mismo ginagamit mo sa personal, ang sa tingin ko hindi, walang magandang maidudulot ito. Kasi siyempre, you're being so negative, siyempre <coughs> rin yung mga manonood mo, nalulungkot din na panoorin ka. At alam naman natin na sabi nga nila, sabi ng nasa mga sikat na TVJ nga ang gusto lang laang nila ay magpatawa. Pero yun nga, sa mga ilang buwan, parang hindi lang pagpatawa yung ginagawa nila but pinipersonal na. Which is may negative impact siya para sa trabaho mo, syempre sa audience mo. So ngayon ang audience, they come up the decision to why not try give chance to the new revamp Eat Bulaga. So nakita naman nila na marami silang natutunang mabuti, especially para sa mga anak nila. Ang new revamp Eat Bulaga, maraming learnings o maraming matutunan ka sa either in part of the sa buhay, sa pamilya, tsaka yung ano ba talaga yung totoong nangyayari sa paligid. Especially pinakita ito sa Jessa Gidley with Yorme and Buboy. So malaking pasalamat din tayo sa Jessa Gidley. Doon natin nalalaman yung tunay na mukha ng mga Pilipino ngayon sa Gedli. So, di ba? So, nakikita mo naman kung yung mga hirap at saya na nararamdaman ng mga na Gedli na Yorme either in Manila, in Luzon, Mindanao. So pumunta pa nga sila Yorme sa probinsya-probinsya, di ba? So doon natin na natutunan na ganito na pala ang realidad, ganito ang totoong sitwasyon sa ating mga kababayan Pilipino sa probinsya o nasa malalayong lugar. So which is very good na at least nagising ang lahat, nakita ng lahat na ang new revamp Eat Bulaga, ang gusto lang nilang mangyari is makatulong. Makatulong, magbigay ng saya, hangga't maaari kung kayang akapin, aakapin nila. This is one of the good thing with Yorme. So Yorme is a very great leader talaga. He come up this kind of segment or program on how to serve again the public even though nawala na siya sa public service, di ba? So ang galing ano, di ba? Ang galing, galing. So yun po, kaya nakakatulong din naman ito nakakatulong sa rating ng Eat Bulaga dahil dito. And speaking of sa kabila naman sa TV5, sa AAT, okay naman yung sugod bahay nila, yung pamayor-mayor nila, wala naman problema yon. Pero sana alisin niyo na yung nega or negative thoughts, negative idealism, kasi yan po mismo ang magpapabagsak sa inyo. Lalo na po diyan sa mga Cancer vlogger, na yung mga cancer vlogger, pakalat ng fake news ng ano-ano na lang kahit walang katuturan, di ba? So imbis na, again, uulitin ko, imbis na nakakatulong kayo sa boss niyo na sina TVJ, hindi. Lalo niyo silang dinidiin lalo pababa. So please lang, baguhin niyo na po yung practice niyo. Why not start being positive than, wow, why not start to make vlogs na positibo imbis na negatibo, right? So yun po, yun ang masasabi ko lang. So hopefully na mababago yung pananaw nila sa buhay nila at saka sa kung paano nila papatakbuhin yung noontime show nila. Sana mabago yan para naman yung publiko hindi magsasawa. Kasi yung publiko magsasawa eh, paulit-ulit lang, ganito, ganyan. Tapos yan, eh, mismo nga kayo, diba, sabi nyo, eh, hirap ng patawanin ng publiko. Sino ba namang tumatawa niyan? Puro kayo nega, nega. Yung mga host nyo, nega. Yung vlogger nyo, nega. Ano na mangyayari dyan? Eh di anong output? Eh, kung sa computer yan, tinatawag na garbage in, garbage out. Diba? Parang ganun din eh. Ang ginagawa ng sa kabila kasi garbage in, kaya nangyayari garbage out. Kaya na ngayon nakakain nga ng audience sila. Yung audience lang ngayon ang umalma. So yun ang sitwasyon eh. Oh, may nakita pa nga ako kanina, kahapon ba yun? O nakaraan? Na nagmamayabang na mayaman daw si Letter J. Walang problema kung mayaman ka, bilyonaryo ka. Ang importante diyan, always na nasa kuwan ka, tinatawag niya parang kuwan ka, naka-laylo lang, hindi yung parang papasikat ka, magmamayabang ka, di ba? Tignan, look Yorme. Si Yorme hindi mo nakita nagmamayabang na mayaman siya. Hindi, ang gusto lang niya makatulong, di ba? So, yun po, hindi yung kung nakita ko nakaraang araw, nagmamayabang, mayaman daw siya. Wala namang problema kung mayaman ka po, walang problema yan. Actually, mas masaya nga po kami kung may pera ka, mayaman ka. Pero sana, kung gusto mo talagang yung makuha ang simpatya ng publiko, lahat ng publiko, kung sobra-sobra naman yung pera mo, why not help the needs, di ba? Bakit why not to help them? Kasi ito kasi yun, eh, yung doon ka nabubuhay sa kuwan eh, sa publiko eh. Doon ka nabubuhay sa mga manonood eh. Kasi kung masyado ka namang gahaman sa sarili mo, Paano na yan? Eh, ang trabaho mo, kasikatan mo, umaasa ka sa publiko. So I think hindi na wala naman siguro masama kung kahit konting kayamanan mo, eh, ipamahagi mo, di ba? Eh, narinig ko nga yun eh, one time nung bago na nagsimula, na-revamp yung Eat Bulaga, eh, narinig ko pa nga sa'yo, eh, galing kay JA na sabi niya, mag-ingat daw at maghinay-hinay sa pagtulong. Oo naman, pero di naman yung siguro na naging literal na akuhin mo lang lahat ng kayamanan mo, hindi ka na lang mamimigay, papayaman ka lang. Eh, paano ngayon yung mga manonood mo, nganga, nganga, wala, naghirap. Nilalapitan ka, hindi ka malapitan, di ba? Mahirap kang lapitan. Eh, parang kasabihan din yun. Oo, madali akong lapitan, pero mahirap namang hanapin. Parang ganun lang din yun eh, di ba? Parang ganun din. May mga ganun din. So, hoping kay J, letter J, Sir J, that minsan kailangan nating makipagkapwa-tao. Kasi yung trabaho natin eh, nasa umaasa tayo sa mga manonood eh, sa publiko yan mismo. So, yun lang naman masasabi ko. So, kayo mga cancer vlogger, sana magbago na kayo, kaibigan. Baguhin nyo na yung mga content nyo. Why not start positive content? Yung na-appreciate, nag-a-appreciate kayo. Kahit sino i-appreciate, bahala kayo kung saan magaan yung loob nyo, i-appreciate nyo. Basta iwasan nyo lang ang paninira, iwasan nyo ang pagpakalat ng maling balita, mga malisyosong impormasyon. Iwasan nyo yan kasi sa totoo lang, sabi ko nga kanina, di ba, nabanggit ko, yun nga, totoo yan, in real talk lang ha. In the computer world, in the IT world, tinatawag namin yung garbage in, garbage out nga. No? O kung sa Buddhism naman yan, kung bibigay ka ng negatibo sa paligid mo, babalik din sa'yo yung binibigay mo na negatibo. Ganun lang naman yun eh. Ganun lang naman ang kwan eh. Ganun ang how nature's work eh. So, yun po. Wala naman tayong sinisiraan dito ha. Real talk lang tayo, real talk, no? Kasi mahirap kasi na makikipag-assume-assume lang tayo, tayo tahimik lang tayo, pero para kasing namimihasa sila eh, ay, okay lang palang gawin natin to kasi hindi naman sila nagre-react. So, ibig sabihin totoo. Pero sa totoo lang, hindi even us or even the other viewers nanonood sa boss nyo sa kabila, hindi na rin natutuwa dahil diyan sa pinagagawa nyo. Okay? So, yun po, salamat again sa pakikinig sa vlog ko. So, ito yung vlog ko na walang script script. So, tandaan niyo yan, walang script script. So, again, thank you sa pakikinig. So, hello guys, God first. Bye-bye.
Hi guys, subscribe na kayo rito. Follow nyo si Wallow Tube. Iyan, no?
Yay! Thank you, Yorme.
Okay, Eat Bulaga. <laughs>